Sa baul ni Mang Raul, may nahanap akong isang papel at may mga nakasulat. Tutulungan kita, kuno. Makamasa, kuno. Kakampi niyo ako, kuno. Bawat eleksyon, pare-pareho ang tono. May kasamang sako ng bigas, grocery box, pakitang lingap na may ngiting may balak, at yakap na parang sa teleserye. Pero boto mo ang tinatarget. Habang binubuklat ko ang mga larawan, napansin ko, di ka naman talaga nila tinutulungan eh. Pinapaasa ka lang at sinisigurong hindi ka umaangat. Bakit? Kasi kapag nakaahon ka, hindi na epektibo ang tutulungan kita. Kapag wala ka nang hinihintay, wala na silang hawak sa'yo. Kaya, sabi nga sa baul, may mga politikong ayaw kang umasenso dahil kapag di mo na sila kailangan, sila na ang itatapon mo sa kangkungan. Kwento lang kung pakinggan, pero may sundot at may kurot. Ito si Ka Anton na nakadiskubre ng baul ni Mang Raul.